Malayo pa, pero malayo na. Ito po yung update, no, ng ating bahay po, no. Mag 2 years na, 2 years na po ito mahigit, no. Hindi pa rin natapos-tapos. Ayan. So, grasya lang po, no. Provision lang po ng Lord. Matatapos rin itong aming parsonage. Ayan. So, dito banda, di pa yan. May bakal na po siya pero hindi pa siya nabuhusan. Pati yung, no, dito sa gitna. Ayan. So, putol pa po para madiretso na po siya doon. Tsaka yan dyan, di pa rin yung tapos. Tapos dito, lalagyan pa yan ng bakal hanggang doon. Kasi ano po ito eh, second floor. Pero yung second floor niya, ano lang, yung marine na plywood lang yung sahig. Light lang po yung nasa taas po. Okay, so ito yung ating CR. Yan. So may CR na po kami. Praise the Lord. Ayan. Okay, so may CR na po. Ayan, may tubig na po kami dito. Tubig lang po yung igib-igib ba. Ayan. Okay, yung aming CR. Tapos mayroon pa akong tiles dito. Kulang pa po ito ng 4. Tapos yung 6 na maliliit para dito sa gilid kasi hindi siya kasya sa 60 by 60 puro lahat. Okay, so ito po. Hallelujah. Salamat sa ano, labor of love nung naggawa ng CR namin. So ito po yung aming kubo. Ngayong bakasyon po kasi wala nang pasok, dito po kami matutulog. Inayos ko na po. Yan yung aming higaan. Ayan. Yung aming katre, may tubig po akong nakaantabay, no? Dalawang balde po yan. Ayan. So dito po kami ngayong bakasyon. Wala na pong pasok kasi. Okay, so dito kami nagluluto. Yan po yung aking mahiwagang takuri, yung aking karahay, kawali at saka yung aking kaldero. Yan po yung aking kahoy. Ito po, no, may tubig po akong nakaantabay dito na mainom. Meron ng asukal dyan, tuyo, suka, mantika. May mga baso po. So ito po yung likod namin, likod sa kubo. Okay, so maraming thank you mga kapatid, mga kalingap. No, so salamat po, no, sa patuloy niyo pong pagsubaybay at pagsuporta po ng ating YouTube channel. Yung simbahan po namin, hindi pa rin po ito matapos-tapos kasi inuna po namin yung aming parsonage, yung bahay po ng pastor. Kami po, kasi pastor po ako dito sa church. So, yun po. Yan. So, medyo malaki-laki na rin yung aming nagawa.
Pero tirhan pa rin namin to ngayong ano, bakasyon. Ayan po. Thank you po, mga kalingap, ha. God bless you po. Ito yung aking mga halaman. Ayan. Okay. Okay, yung tubig. Pag umuulan po, ano, iniipon po namin tubig ulan para pandilig po ng mga tanim. Okay, thank you po. God bless you at Merry Christmas po sa ating lahat. Marami pong salamat sa inyo.